Tinitira niya yung gitna, yung chocolate, kasi nandun daw yung pinakamasarap. Okay ba? Ang sarap mo.
Hinihingi ko yun. Hinihingi ko yun kanina, ayaw ko bigyan eh.
Ayaw nga magbigay.
Ayaw nga magbigay eh.
Putang ina, ititira niya lang dyan yung gitna para yun daw yung chocolate.
Yan pwede pa sa kuya?
Wait lang.
Yan pwede sa kuya?
Ha? Tignan niyo maigi ha.
Paborito.
Tangina ba ka? Tangina na ito ni Dominic eh. Pag kumakain siya ng Fudgee Barr, kinukunti-kunti niya. Tinitira niya yung gitna kasi yun daw yung pinakamasarap. Eh kumakain siya ngayon ng Fudgee Barr. Sisiguraduhin ko hindi niya makakain yung gitna na yun. Ako yung kakain yan.
Pandan? Ay, buko panday. Buko panday, tag 10. Ano yan?
Ayan, kumakain si Kupal.
Tag magkano yan?
Kumakain ng Fudgee Barr.
Ito.
Ayan, kumakain ng Fudgee Barr yan ha. Yung ititira niya dyan yung gitna. Ayan, yung Fudgee Barr na yan ha.
Wait lang, kuha ko ng Ito boy, meron ako.
Ititira niya lang dyan yung gitna.
Buko panday.
Ayan, putang ina, ititira niya lang dyan yung gitna para yun daw yung chocolate.
Yan pwede pa sa kuya?
Wait lang.
Yan pwede sa kuya?
Ha? Tignan niyo maigi ha.
Paborito ko yan niya eh. Pinangugas ko ng kamay.
Ayan, tang ina kasi, ang daming tao. Kaya lang. Ayan, ayan. Titira niya dyan yung gitna.
Thank you.
Titira niya dyan yung gitna. Ititira niya yan.
Masyadong ano niya,
Tatlong tao. Ano sa kanila ng Maria Paul 20?
Salaring pipili.
May mga kape. Libre ako.
Uy, di mo pa binabayaran sa bahay yan, ikaw.
Putang ina mo, Joel. Uy! Bakit ito? Tangina ba ka? Kakainin mo yung gitna. Ba't ititira mo yung gitna kasi masarap? Ito, kinain ko na. <laughs> Oh.
Kinain?
Ano? Okay ba?
Yung alin, yung chocolate?
Ano ba ginagawa mo?
Ano? Kumakain kasi ng Fudgee Barr. Di ba kumakain niya ng Fudgee Barr? Tinitira niya yung gitna, yung chocolate, kasi nandun daw yung pinakamasarap. Okay ba? Ang sarap mo.
Hinihingi ko yun. Hinihingi ko yun kanina, ayaw ko bigyan eh.
Ayaw nga magbigay.
Ayaw nga magbigay eh. Oh, ayun kayo.
Talo? Ang sarap pala. Uy, toasted siopaw oh. Pengi, pengi, pengi. Konti lang oh.
Siyopa, ugogo.
Oo, oh, oy.
Tangina para si Sonic.
Putang ina na
Wala.
<laughs> No.
Pwede naman yung mukha niyo. Hindi nakakuha.
Ang ina mo.
Hindi nakakuha.
Ititira niya pa yun eh. Ah! Kaya ano sa akin. Pagka, hindi ka, huwag ka na kain ng ganun Fudgee Barr ha. Kailangan kainin mo na kagad para hindi ko makuha. Ah, ulo!
Hey! Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.